Kahit na hindi ako magsala, kahit na hindi ako manalangin, ako ay makakapasok sa paraiso ni Allah. Mga minamahal na kapatid, kung ganun lamang kadali ang pagpasok sa paraiso sa pamamagitan lamang ng pananampalataya, ay mas nauna na sa iyong nakapasok si Shaitan o sila Iblis. Bakit? Sapagkat sila ay katulad mo rin na naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sila rin ay naniniwala sa paraiso at sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit sila nang utusan ni Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay manalangin, na sila ay magsujud kay Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay tumanggi. Na katulad din ng pagtanggi na ginagawa mo ngayon dito sa mundong ito. At alam mo ba na ang unang-unang tanong na itatanong sa'yo sa kabilang buhay ay ang iyong sala? Kaya naman, mga minamahal na kapatid, pangalagaan, pagbutihin natin at gampanan natin ang ating obligasyon dito sa mundong ito. Sapagkat nandirito pa tayo, sinabi ni Allah, para lamang sambahin natin siya dito sa mundong ito.